Magpo-propose ulit ako mamaya. Pag ako di pa pinaglutuan ng masarap dito, ewan ko na lang. Parang mas matutuwa siya dito eh. Sa tatlo na anak namin, kaya meant to be to. Ito na yun. Bigatin, guys, nakita nyo. Tapos ang daming pulis dito, no? Yung gold, iba sa ano, sa relo. Mas malaki yung tubuan nyo eh. Ito, sakto.
Ganda nito.
Guys, another watch, another day. Meron tayong... Wait lang ha, hindi pa ako makapag-intro ng maayos oh. Oh, dumating na pare. Luwebe na. Bago. Vito na to pare.
B two na yan, bro. B two.
Get nice, shoutout sa'yo, thank you po. Pag-source agad. Dalawang araw ko lang in-order sa kanya, andito na agad. Oh. Anyway, another watch, another day guys. May pupuntahan tayo ngayon kay Darling. Darling, no? Darling Fine Jewelry. Pupuntahan natin sa Arranque guys, sa Manila. Maghatid tayo ng relo kasi may in-order silang dalawang relo. Actually, isa lang naman in-order nila. Nag-down payment na sila. Ngayon lang dumating, Wimbledon two-tone to. Napakaganda, syempre, rose gold pa. Pupuntahan lang natin sila, visit natin yung shop nila. Check natin kung anong pwede natin gawin doon. Alam ko, ang dami daw ginto doon. Sobrang dami. Isa sila pinakamalaking supplier ng gold daw dito sa Pilipinas. Let's see. Samahan niyo ako. Wait lang, wait lang. Bago umalis, syempre. Ayan, ano eh, oh. Versace yan, pare. Boss Franz, thank you pala. Niregaluhan ako ni Boss Franz, oh. Syempre, sama natin si Patrick sixty-nine, guys. Ah, punta tayo, guys. Layo nito. Manila to. Pero babiyahin natin para sa kliyente na to. Oh guys, <laughs> balik ako ngayon. Kakaalis na natin yung Green Hills. Ikot ka muna, boss. Meron daw kliyente doon. May regalo daw kasi sa akin. Balik lang tayo saglit. Wala, ganun talaga. Tara. Ano, boss? Uy, grabe naman. Supreme yan.
Supreme in Arabic.
Buksan mo, buksan mo. Grabe naman. Uy, Supreme oh. Ayan, regalo ni boss. Boss, maraming salamat ha.
Ah, thank you, thank you.
Grabe, nakakaano naman. Ano ba gusto niya? Bigyan mo lahat. Ano to? Zenith El Primero, no? Magkano mo to binibenta, boss?
Ay, mga siguro mga two forty. Depende naman sa'yo eh.
May extra strap to? Wala na.
Wala na, wala na. Pero complete yan, box paper.
Check ko lang, boss ha. How much pinakasagad mo? Eh, ako eh.
Hindi, huwag ka mahiya. Ikaw naman, no? one seventy.
Hindi mo kaya one fifty?
Yeah. Kahit one sixty.
Hindi mo na one fifty-five. Done.
Sige na, okay, okay, okay.
Okay.
Ano, ano, okay, okay.
Sige, kunin mo na, Bong. one fifty-five.
Bait mo.
Ano yun natin? Sige, tara. Back to business.
Papasok natin siya.
Yun, nandito na tayo guys. Nakita nyo? Grabe. Tara, tara. Hello! Kamusta? Kamusta? How is everything naman? Grabe, ang dami nyo palang mga gold dito. Bigatin, guys. Nakita nyo. Tapos ang daming pulis dito, no? Ano yan?
Oo.
Everyday dito may ganyan talaga.
Yes, every day.
Yun naman pala, kasi ang dami kasi nag-aakala, diba? Hindi daw safe pag dito sa Arranque. Anyway, oh, feel safe na ako. Game! Saan tayo?
Pwede tayo, pwede tayo dito. Pwede tayo sa taas.
Sige. Hindi, dito na lang. Gusto mo para makita natin itong mga diamante.
Dito na lang tayo.
Dami mga gold, no? Ito si Ma'am Darling.
Hi!
Yan, yan. Kaya tingnan mo, Darling Fine Jewelry by Candice. Ayan. Patrick sixty-nine, kasama ko.
Po.
Gano'n na kayo katagal dito?
Actually, yung business namin, nag-start na to for, ano pa, thirty-seven years pa. Tapos, tinuloy lang second generation na ako.
Same spot?
No, no, it's not same spot. Meron pa kami isang store two blocks away.
Yun naman, mas more on gold.
Ah, yun talaga.
Yes, tapos eventually, siguro mga fifteen years ago, nag-diamonds na rin kami.
Ito na lang pala, di ko sinama yung asawa ko. Yari ako dito. Mga gold. Tapos ngayon, all-time high ng gold ngayon, di ba?
Yes.
Grabe ang taas ng gold ngayon.
From last year, tumaas siya ng almost mga thirty-five percent ang tinaas niya. Just like the Yeah, just like the diamonds, tumataas din yung price niya.
Nagdoble siya, di ba, since pandemic? Yes. Actually, kahit naman ng mga Rolexes, starting twenty twenty-five, all Rolexes na may gold, sobrang laki ng tinaas.
Yes, just like Yes.
So, sumasabay din talaga.
Parang watch.
Magkano na ba ang per gram ngayon?
Dito, ang benta namin per gram is ano, four seven fifty per gram.
four thousand seven hundred fifty per gram.
seven hundred fifty per gram.
And if you're gonna buy, kung bibili kayo naman, how much do you yung rate nyo minsan?
Usually, pag bumibili kami, meron kaming kuha ng mga four six per gram.
Okay.
So, syempre, we have to mark up, right?
Yes. Pero one hundred lang. Actually, maliit lang yung kita eh, no?
Actually, maliit lang talaga.
Pwede lang ako mag-gold. Di kasi ako pwede mag-gold eh.
Oo nga.
Ano kaya itsura ko? Ain't not like us. Ain't not like us. Mga ganun ako. It's my house, bro. It's my town. May tatato dito. Nakasulat done deal, pare. Magkano yung mga ganito?
four thousand nine hundred fifty per gram.
Wait lang. Di ba meron tayong Chinese gold, may Japan gold, Saudi gold. Ano yung pinakamahal?
Ang pinakamahal talaga yung Chinese gold na twenty-four K. Pero kasi that one, hindi mo naman yun masusuot kasi medyo malambot.
Malambot. Okay. So, ang pinaka sought after pa rin talaga ngayon, anong klase?
Is eighteen K, twenty-one K.
Yung twenty-one K, ano yan? Saudi or...
May Dubai, may Saudi. Marami talaga pinagagawaan ng gold supplier. May Indonesia, may Dubai, may Turkey.
Oh, conception lang pala yun.
Yes.
Grabe. Huwag kayong mag-alala guys, safe dito. Ang daming SWAT. Nagaganito kami dito kahit nasa kalsada lang. Eh, ganito pala sa Manila. Sige ma'am, thank you so much ha. Ano yung mga tagbebenta nyo dito? <laughs> Sige, mamaya tayo. Magbenta muna tayo bago tayo bumili guys.
Let's go. Oo, tara, tara.
Guys, samahan niyo ako. Okay, sige. Are you ready na? Boss, papakita ko muna sa'yo yung in-order mo para maengganyo ka ng konti.
Yeah.
So this is it. This is the Wimbledon naman na two-tone rose gold. Reference ito is one two six three three one. This is a twenty twenty-one model.
Ganda. Okay.
What do you think?
Oo, oh, di ba? Ang ganda.
What do you think?
Ganda.
Maganda talaga.
Oo.
Pero check mo na bro. Sige, tabi na natin to. So yung parang medyo light siya na bright. Ito white M O P. Mother pearl pa rin.
Mm.
Napakaganda rin. thirty-six millimeter.
Kaso may ano kami, budget kami.
Anong budget nyo? Huwag budget, budget. Pwede ka mag-trade ng gold. Titimbangin natin yan.
Ang ganda oh.
Yes. Pero kung gusto mo ng black naman, anniversary dial siya. Two-tone. Super Jubilee naman to. So this is a reference one one six two three three. Pero parang ma'am, honestly sa'yo maganda yan. Steel. Tao
Oo nga eh. Magkano muna? May budget kasi kami eh.
Oh.
O sige, tapos ito, magkano?
eight hundred seventy. That's one point one.
Ako okay na ako dito. Sige, ano dito? I-pick din naman to ni husband eh.
Ayun!
Ayan.
M O P guys na one two six two three four diamond dial. Tapos year twenty twenty-two. eight hundred seventy-nine thousand. May leverage ako. Ako yung bumiyahe dito eh.
Oo nga eh.
Gawin natin Usually kasi mga, ang window lang namin dito sa mga to, mga twenty K.
You know, maiisukay mo kami. Ako, mahilig kami sa relo.
one nine thirty lumalabas yung dalawa eh. Dagdagan nyo lang ng konti. one million nine hundred thirty lumalabas. one million seventy-two na lang yung isa. Yan yung pinaka-sought after sa amin na Wimbledon. Ano na?
Di ba yan kaya sa ano, one point eight?
Hindi kaya. Yung gold, iba sa ano, sa relo. Mas malaki yung tubuan nyo eh.
Oh, hindi ah. That's not true. Hindi.
Hindi naman.
Hindi.
Ah.
Kaya na yun!
Konti na lang. Panggas lang. Layo nyo eh. One and a half hour yung biyahe natin, di ba? one nine ten. Baka may mapili.
one nine oh five, oh, sige.
Oh, wait lang. Check ko muna ako sa baba. Kaso,
Basta sa one point nine muna tayo, ah.
asara na guys, oh. Wala tayong matatakbo. Hindi ko matatakbo. Ano kaya mabibili ko para sa kanya? Ito kasi, side na na lang. Side gift lang. Kaya hindi naman dapat masyadong mahal. Pwede makita tong dalawang ano nyo na. Kasi isa lang sing-sing niya eh. May sing-sing siyang ganito eh. Parang mas matutuwa siya dito eh. Sa tatlo na anak namin, kaya yung dalawang lalaki, isang babae. Ayun oh.
Oo, tama, tama.
Kita mo pare, galing-galing kaya. Meant to be to. Ito na yun. Sige, magkano ba to? Oh, tawaran ko ha. Magkano? eleven thousand five K na lang. Sige, hindi na ako tatawad dito.
O, di ba? Lagay natin sa magandang packaging yan.
Ayun oh. Fresh yan. From China.
Fresh na fresh yan.
Po-propose ulit ako mamaya. Pag ako, di pa pinaglutuan ng masarap dito. Ewan ko na lang. So this one, eto, plus one point nine. Done na. one nine ten kanina, di ba? Very na.
Ay, oo nga pala, tumawag ko lang.
Oo.
Ano na, wait.
one nine ten, tas bibili ako.
one nine ten talaga.
Sige na. O one nine oh five. O, binigay ko na one nine oh five. Less mo na lang to.
one eight oh five. Magkano ulit ang weight?
O.
I'll check the weight lang.
Oh, mali pa.
one seven ninety-four na lang tayo.
one seven ninety-four.
Oo. Sinilas ko na to.
Pangit ng may four eh.
O, di one seven ninety na lang.
Oh, hindi! one seven nine five last. Kasi nag-down payment ka na ng one hundred, di ba?
Oo, one hundred K.
Tala.
Sige, okay na.
Yon! one seven nine five. Para, para nakuha ko to ng a little na ten K. Yun!
Ah, ito, sakto.
Ganda nito.
Para mag-ayos.
Grabe. Para sa akin talaga to, babe.
Ma'am, maraming salamat. Done deal.
Thank you.
And with that being said, kaya dalawa nang dinala akong hoodie.
Oh,
Siyempre, tag isa kayo, isang large. Yan na. Yan na si Mami. Ano, Mami? Pili ka na. Anong tingin mo maganda dyan? Yan, rose gold. thirty-one.
thirty-one?
Yeah.
Itry mo, mami.
That's actually eight hundred yan. Total kay nine naman. Third na yan if ever. Tita, ano na lang yan? seven eighty.
Ay, daan pa.
Ah, seven seventy-five.
six fifty.
Uh, wala pa sa puhunan. <laughs> Wala pa. Lugi yun. Laki ng lugi dun. seven seventy. Sige. O, thirty thousand agad. M.
Yes, seven hundred.
eight hundred to seven hundred. Isang lahat.
Hindi, ganito na lang.
Wala kaming ganun.
Ganito na lang.
Oh, ikaw na magdagdag, madam.
Ako magdadagdag ng fifty K. seven fifty na lang. Ayan na, ayoko na kitang mahirapan.
Hey! Hey! Hindi ako nagbibigay ng fifty K na discount. Ngayon lang.
Magtatampo.
Sige.
Magtatampo yan.
Done deal, ma'am.
Ayan, seven. Eh!
Hey, ikaw yung pinakamurang relo pero ikaw yung pinakamalaking discount. Oh, two million five hundred forty-five.
two million five hundred forty-five.
<laughs> Thank you.
Thank you, ah. Thank you.
Thank you, thank you.
Ako din.
Yan, thank you po. Thank you, thank you, thank you. We're back, we're back, we're back. Tagal natin sa biyahe. One and a half hour. It's good to be back. Bigyan natin kay Lara yung ano. May gift akong gold sa'yo.
Oh?
Ah! <laughs> Sing-sing to. Patingin nga ako ng ano. Parehas ba tayo ng size?
Pare?
Halos same tayo ng size, di ba? Oh, di ba? Bumili ako sa kanya ng gold. Hindi, kasi tatlo na yung anak.
Tapos yung, yung isa yung pinakamalaki, yung dalawa tama, almost same size.
Di ba? Mm, almost same yung dalawa. Two boys, one panganay na girl. Oh, di ba? Ganda? Iiyak na yan. <laughs> Oh, yung masarap ulam ko mamaya nito.